What's up, mga kamingming? Ito ang aming si Avatar na pagkakulit mangangagat. Lagi ako kinakagat niya, no, pag ako umuwi sa bahay. Pero nakakatuwa naman siya kasi pantanggal stress din siya, eh, oh. Oh. Nakikipaglaro sa akin yan. Ang kulit. Aray! <laughs> Ayan, oh. Ang aming Mingming na Avatar. Ang ganda ng kulay niya, oh. Para siyang tiger. Aray, sige, kagatin mo yung kalyo ko dyan. <laughs> Yun lang, guys. Thank you.
Guys, if you like my video, please like, share, and subscribe. Kalapangit Loft TV.